Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa isang liblib na nayon na nasasakupan ng distrito ng Toril sa Davao City. Ito ay ang Barangay Sibulan. Sadyang ang napakahirap tanggapin para sa isang pamilya ang mawala ng isang minamahal, lalo na nga sa brutal na kadahilanan gaya na lamang ng panggagahasa at pagpatay. Pero wala na atang hihigit pa sa sakit kung ang mismong gumawa nito ay sarili mong kadugo. Samahan niyo po akong balikan ang talaga namang karumal-dumal na pagkamatay ng isang dalagita na si Noreen Gay Ado Epal. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. November 4, 2022, naganap na alas 11:30 ng umaga nang magulantang ang tahimik na lugar sa Purok 5, Sitio Colorado, Barangay Sibulan, Toril District, Davao City. Nang matagpuan ang katawan ng isang dalaga na biktima ng karumal-dumal na pamamaslang. Ang biktima ay kinilalang ang 12 years old na si Noreen Gay Ado Epal na residente din ng lugar. Ang katawan ng dalagita ay nakita ng mga batang naghahanap ng gagamba sa masukal na area sa gilid ng isang sapa, ilang metro na lamang ang layo sa kanilang bahay. Ayon sa report, ay nagpaalam si Noreen sa mga magulang noong December 3, 2022 para dumalo sa isang pagdiriwang at doon umano siya matutulog sa bahay ng kanyang lolo at lola sa kabilang purok. Kinabukasan ay nagpaalam na ito sa kanyang lola para umuwi. Subalit ilang oras pa lamang ang nakakalipas nang makaalis ito ay natagpuan na ang walang buhay nitong katawan. Sa isang interview sa chieftain ng Bagobo Tagabawa Tribal Group at lolo din ni Noreen na si Jovito Dulauta ay inilarawan nito ang kalunos-lunos na kalagayan ng apo ng kanilang matagpuan. Ayon sa kanya, ay bali-bali ang mga buto nito sa braso at tanggal ang suot nitong damit. Kaya naman ay una nang tiningnang motibo ng kapulisan ay ang panggagahasa. Ayon din sa chieftain, ay malakas umano ang kanyang paniniwala na hindi taga Purok 5 ang suspect. Maliban kasi sa magkakamag-anak silang lahat na naninirahan doon, ay wala pa umanong ganong krimen na nangyayari sa kanilang lugar, lalo na nga at ganon kabrutal. Matindi ang paghihinagpis ng pamilya, lalo na ng kanyang ama na si Jovel Epal. Noong una, hindi pa alam kung sino ang gumawa ng karumal-dumal na krimen. Lumabas sa pagsusuri na ang biktima ay positibong nakaranas ng panggagahasa. Ito ay namatay sanhi ng asphyxia by strangulation o pagkawala ng hininga sanhi ng pagkakasakal.
Noong una ay may apat na persons of interest ang inimbestigahan. Subalit walang kahit na anong ebidensya ang naglilink sa mga ito sa kaso, kaya naman ay hindi na ito pinangalanan at agad ding pinakawalan. Hanggang sa dumulog sa kanilang isang witness na nagbigay ng linaw sa kaso. Isang menor de edad ang lumapit sa tanggapan ng pulis at nagbigay ng kanyang salaysay. Ayon sa kanya, ay nakita niya ang lolo ng biktima, ang 60 years old na si Ireneo Limucon Ado, ama ng ina ni Noreen, noong araw na mangyari ang krimen. Kilala niya umano ito dahil sa ito ay barangay tanod sa lugar. Nakita niya ang matanda galing sa lugar kung saan nakita si Noreen. Wala itong suot na damit at tanging short lamang. Dahil dito ay nag-focus ang investigasyon sa itinurong suspect ng witness at matapos ang masusing investigasyon ay ipinabatid ng pulisya base sa mga ebidensya na kanilang nakalap ay official nilang pinangalanan ang lolo ni Noreen na si Ireneo Limucon Ado na siyang pangunahing suspect sa pagpatay at panggagahasa sa sarili nitong apo. Maliban dito, ayon sa tiyahin ng biktima, ay una na nilang pinagdudahan ang matanda dahil sa kakaiba nitong kinikilos ilang araw matapos na matagpuan ang katawan ni Noreen. Kapansin-pansin din umano ang pagkabalisa nito noong araw na makita ang katawan at magsagawa ng investigasyon ang team ng SOCO sa crime scene. December 13, 2022 ay formal nang sinampahan ng kasong pagpatay at panggagahasa ang suspect at ito ay nasa pangangalaga ng Davao City Police Station habang dinidinig ang kaso sa hukuman. Hindi naman naitago ng ama ni Noreen na si Joven ang matinding paghihinagpis nang malaman kung sino ang gumahasa at pumatay sa anak na babae. Ayon sa kanya, mula nang mamatay ang anak na si Noreen ay wala pa siyang lakas ng loob para kausapin ang biyanan. Ayon pa dito, ay huli niyang nakausap ang asawa na nasa Saudi Arabia at hindi umano nila napag-uusapan ang tungkol sa pumatay kay Noreen. Abot-abot naman ang paghingi nito ng tawad sa anak dahil sa hindi niya ito nagawang protektahan noong mga panahong kinailangan siya nito. Maging ang kapatid ni Noreen na lalaki ay hindi maipinta ang galit. Ayon sa binata ay walang kapatawaran ang ginawa ng suspect sa kanyang kapatid at hindi umano niya ito handang kausapin.
Ayon sa kanila, si Noreen ay sadyang malambing na bata. Ugali na nito ang humahalik sa ama at mga lolo bago umalis ng bahay. Pangarap ng dalaga maging isang flight attendant o kaya naman ay isang guro. Kaya nga nagsisikap ang kanyang mga magulang para siya ay mapag-aral sa kabila ng kahirapan sa kanilang lugar. Nagtitiis ang kanyang ina sa malayo para sa kinabukasan ng dalawang anak. Subalit lahat ng pangarap ng pamilya ay gumuhong lahat. Ang masakit pa, ang taong gumawa nito ay ang mismong lolo at ama ng ina ni Noreen. Salamat po sa walang sawang pagtangkilik sa atin pong mga video. Sana po ay samahan niyo akong muli sa susunod nating mga episodes. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestions sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.